Sang'gre Pirena, alam ko kung bakit tahimik ka. Nagigilty ka, no, sa mga sinasabi mo kay Tera. Oh, oh, aminin.
Nagigilty? Tera!
Ay, ay, tulungan niyo, tulungan niyo, tulungan niyo. Ay, si Nanay, pagaling niyo, tulungan niyo siya.
Sang'gre, ano nangyari sa kanya?
Teka, sino yan?
Ano't kanya ng kanyang kalagayan?
Saan ako, anak? Saan tayo?
Ah, hello po! Nandito po kayo sa lugar namin.
Hello?
Duwende!
Ah, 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 tulungan natin siya. Ah, ah, ano ba nangyari? Eh, anak, kunin mo na yung itim na bigas.
Okay, Mama Do. Kukunin ko na.
Totoo, may mga duwende.
Nanay, nanay, mababait mo sila ng mga duwende ha. Tutulungan mo nila tayo.
Ashley, Ashley, pagalingin niyo po si Nanay. Tutulungan na kita. Saglit lamang.
Nanay, sandali lang ha. Tingnan mo lang ako, nanay. Huwag ka bibigyan. Nandito lang ako.
Narito na ang lunas.
Babaken. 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 Babaken.
Maayos na ang kanyang kalagayan.
Salamat, Ashley. Salamat.
Nanay, magaling na ho kayo. Kailangan ko na hong bumalik sa atin.
Anak, huwag ka nang bumalik dun. Delikado. Huwag.
Kailangan ko hong gawin ito.
Patuloy nilang lalapastanganin ang mundong ito hanggat alam nilang narito si Terra. Kaya't mas makakabuti kung sasama na lamang siya sa Encantadia.
Para ano? Para ibigay siya dun sa mga sinasabi ninyo naghahanap sa kanya tapos tatanggalin mo siya sa Distrito sais, ibibigay mo, ilalagay mo sa panganib. Nag-iisip ka ba?
Warka! Kaya ko siyang pangalagaan sa sino mang kalaban, dito man o sa Encantadia. Ikaw, masasabi mo ba yan sa iyong sarili?